Paano malalaman na qualified ang isang O F W sa pag-claim ng pension lump sum? Nagtanong-tanong ako sa mas nakakaalam kaysa sa akin at ito ang kanilang mga sagot. Kung ikaw ay trainee visa, S S W visa at kahit anong underworking visa, ito ang mga qualification para maklaim mo ang iyong pension lump sum. Una, nakapagbayad kayo ng pension contribution ng higit sa anim na buwan at hindi tataas ng sampung taon. Ikalawa, nakauwi na kayo sa Philippines for good or for vacation. Kung magbabakasyon lang po kayo at may balak pang bumalik dito sa Japan, kinakailangan ay at least two to three months ang pagstay sa Philippines. Ikatlo, kailangan magpaalam sa inyong employer at mayroong pagsang-ayon na maaari kayong mag-apply ng pension lump sum. Ikaapat na dapat tandaan ay wala kayong address dito sa Japan bago kayo umuwi. Ang ikalima naman at huling qualification ay dapat hindi tataas sa sampung taon ang pagbabayad ng inyong pensyon. Ito ang mga reminders na dapat ninyong tandaan kung sakasakaling gusto nyong mag-lump sum. Hindi po maaaring mag-apply ng pension lump sum habang nandito sa Japan. At kapag lumampas na ng sampung taon ang pagbabayad ng inyong pensyon ay hindi na po tayo makakapag-apply ng pension lump sum. Kung may katanungan pa kayo, i-visit nyo lang ang Pension Lump Sum and Tax Refund in Japan Facebook page. Jane!